Ako na magpapakain ng manok, bro.
Ah, dali, ano mo. Dahan-dahan ha, ang pagbukas ng pinto. Saglit, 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 sige. Ano, akapitan mo. Ako magbubukas ng pinto, baka magliparan yan. Doon ka, kasi unahan ko.
Dito?
Teka lang, teka lang, gago, hindi dyan, papasok tayo sa loob. Ay, ina ka, naka-live time video kung ano nung tuloy.
<laughs> Ay. <laughs> Sorry po, sorry. Sorry, sorry po.
Hindi ko alam paano buksan ito.
<laughs> Patay tayo dyan. Patay tayo dyan.
Ah, ito, ito, ito.
Taga-bundok na rin branding. Ay, patay tayo dyan.
Pasok ka muna. Dito ka. Pasok ka rin.
Ay, tuktoyin ako nung ito.
Papasok din ako, saglit.
Ano to? Hagis? Nagis pa ba? Nagis pa?
Hindi. Ay.
Ano ba? Kakamain o ano?
Hmm.
Ah, yun. Mura. Mama. Jay! Wala ko isa dito, Jay. Kakalain natin. <laughs> Kakatayin na natin. <laughs> Kunin ko isa dito. Kala ko inahagis yan, bro.
Hindi. Hindi.
Ano yun? Sa mga pato pala yun.
Ano yan?
Ano?